Magandang gabi po sa inyo lahat, mga kaibigan at mga kapatid kong minamahal. Meron po akong nais na i-share sa inyo patungkol sa mga bagay na espiritual, mga kaloob ng espiritual na tinuturo ni Apostol Pablo sa kanyang salita, sa kanyang sulat sa Biblia. Ganito po sinasabi. Ang ating pong pag-uusapan sa gabing ito ay matatagpuan sa Unang Korinto chapter thirteen verse one and two. Ganito po ang sinasabi. Pakinggan niyo po. Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang maalingawngaw o pumpyang na kumakalampag. Kung ako man ay may kakayahang ma- ma- magpahayag ng salita ng Diyos. Ito po ang tinutukoy ng pahayag ng salita ng Diyos. Sa English po ay prophecy. Yung sinasabi mo yung kalooban ng Diyos sa puso ng Diyos. Yung po sinasabi mo. Mapagpahayag ng salita ng Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga kung naputol ah. So yun po ang um, patungkol sa patungkol sa mga kaloob ng espiritual. Minsan o madalas ang napuna ko kapag ang isang isang Kristiyano o isang mga mananampalataya ni Kristo ay ginagamit sa ng sa sa mga bagay na espiritual tulad ng pagpapagaling, prophecy, o yung mga nine gifts sa nag-ooperate sa nine gifts. Minsan nagiging imbis na lalong mano sila parang kawayan na ano la, yumuyo habang tumataas. Eh, minsan ang nangyayari po ay nagiging prideful na, medyo delikadong bagay yun. Kaya sinasabihan tayo ng Panginoon sa pamamagitan ng Apostol Pablo na kahit nasa iyo na yung ano, yung mga yung mga kaloob ng pag ng Espiritu Santo na ano pa mapagsasalita ka ng iba't ibang wika, speaking in other tongues, no? Sabi, kung wala ka namang pag-ibig, para ka lang, sabi ng Biblia, ay para ka lang batingaw na maalingaw. Ibig sabihin, ano ba ang ibig sabihin nung kung wala kang pag-ibig? Ang konteksto kasi nun ay patungkol sa wala kang pagmamahal, wala. Ang pag-ibig kasi yan, sinasabi ng pag-ibig, ibig sabihin ng pag-ibig ay merong uh, self-sacrifice, pang-unawa sa iyong kapwa, sa iyong uh, kahit na mali yung, ibig sabihin, kahit na nagkakamali yung mga Mga kapatid mo ay nandun pa rin pag-unawa mo. Ganun po ang sinasabi ng pag-ibig. Pag wala kang pag-ibig, wala kang, tulad nito, wala kang pagpipigil sa sarili. Kasi ang pag-ibig, mayroong pagpipigil, mayroong, mayroong mahabang pasensya, at saka ano pa, meron niyang pagtitiis. Bagay, halos parehas lang yun eh. No? Pasensya, pagtitiis, parehas yun. Pag wala ka niyan, eh para ka lang din kumakalampag. Parang, para kang batingaw na maalingaw. Yan sinasabi ng Biblia. Kaya di napakahalaga na pag tayo po ay gagawa sa Panginoon at tayo po ay mag-ooperate sa, sa gifts of Holy Spirit, hindi po dapat tayo ay i-claim natin na dahil sa ating kabanalan yan, walang, walang kinalaman tayo sa gifts of the Holy Spirit. Kaya nag-ooperate yan sa atin dahil sa masyado tayong banal. Hindi totoo yun. Yan ang isang malaking kasinungalingan nilalagay ng, ng, ng kaaway sa puso mo. Kaya tuloy, dahil sa ang tingin mo sa sarili mo masyado kang mataas banal, hindi ka na maano sa mga tao na, ibig sabihin, sa mga, mga lingkod ng Diyos, mga pastor ng Diyos na, na hindi naman nag-ooperate sa ganun. Ang titingin mo na sa kanila, masyado silang baba. Ibig sabihin, yung anointing mo, parang isasabi mo, anointing mo ay hindi nila maabot. Maling ano yun, maling kaisipan yung prideful yun. Yun ang delikado. Kaya dapat ingatan natin yan. Dapat sa, sa konteksto pa rin ang gumagawa tayo, sa konteksto pa rin ng pag-ibig ng Diyos. Bakit tayo gumagawa ng bagay na ganyan? Bakit tayo nananalangin sa may sakit? Bakit tayo nagpapalayas ng demonyo? Kasi mahal natin ang tao, yung mga mahal ng Panginoon, yung mga kaluluwa, mahal natin. Yun po ang ibig sabihin. Hindi po tayo gumagawa para di tayo nanalangin sa may sakit o nagpapalayas ng demonyo o nagpa-prophecy para lamang sa tayo matanyag o tayo kilalanin ng tao. Hindi, hindi dapat ganun ang konteksto natin. Base dapat ang lahat ng ginagawa natin sa pag-ibig ng, ng, ng Panginoon. Hindi po sa ano, sa base sa gusto natin kasi makilala tayo, matanyag tayo na very anointed tayo. Walang ganun. Masa, mali yun. Yun ang mali. Dapat tayo bilang isang mananampalataya ni Kristo, nandun pa rin yung mga kababaan ng ating loob. Huwag natin angkinin na kaya dahil sa ating kabanalan, minsan may mga tao kasi nakakalungkot na. Akala nila, kaya sila nakapagpapagaling. Eh dahil sa, ano sila yung super uh, anointed dahil sa sila'y nanalangin ng forty days, forty nights, O lagi nagpa-fasting, kaya sila nagpapagaling. Hindi totoo yun. Pinagdadaya ka lang ng iyong, ano, ng iyong sarili at ng iyong, ng iyong pride. Mali yun. Kaya ka nagpapagaling dahil sa Banal na Espiritu Santo. Walang kinalaman niya sa iyong kabanalan o ano mo, yung masyado yung lagi ka nananalangin. Ma- malaking tulong yun kasi na, na-concentrate mo yung sarili mo. Ibig sabihin, natalagay mo yung sarili mo, na, malaking tulong. Hindi ko, hindi, hindi ko binabaliwala yung pananalangin, pagpapasting. Hindi ko binabaliwala yan. Kasi ano yan, malaking tulong yan. Service sa Panginoon yan. Pagpapasting kasi, pag ano yun, pagsamba rin sa Panginoon, yung sinabi ng Panginoon. Yung ginagawa mo ng lihim, kasi nag-aayuno ka, hindi ginagawa mo ng lihim, i-reward ka ng Panginoon. So, ibig sabihin, pagsamba mo sa Diyos yan, paglilingkod mo sa Diyos yan, pag ikaw nagpa-fasting. Pero hindi nang lugar na pag nagpa-fasting ka, doon mo nakuha yung, ano, yung power, hindi. Pag, sa pagpa-fasting kasi o pananalangin, na ano mo, nadisiplina mo yung laman. Yun yun. Kaya, yung pagkilos ng Lord sa'yo madali. Yun lang ano. Pero yung pagkilos ng Lord sa'yo, hindi nang hulugan dahil sa panalanginin ko na nalangin ng, ng isang buwan o forty days, o forty nights. Kaya ka ano yan, very anointed. Mali yun. Tandaan mo, marami sa Biblia na minsan din sila ginamit ng Panginoon. Si Judas ginamit ng Panginoon. Kahit ang puso niya, hindi naman talaga nabago. Kasi ano yun? Nag, nag ano siya ng yung signs, wonders, and miracles ng Panginoon, naranasan niya. Ano yun? Di ba, natanda mo, nabasa mo sa Biblia na labindalawa sila sinugo ng Panginoon, bumalik silang tuwan-tuwa dahil yung masamang espiritu, yung demonyo isuko sa kanila. Siya sinabi ng Panginoon, huwag kayo magalak dahil sa suko sa inyo yung masamang espiritu, yung demonyo. Kundi magalak kayo dahil ang pangalan niyo nakasulat sa, sa aklat ng buhay. Yun sila. Ibig sabihin, nandun sa labindalawa, nandun si, ano, si Judas Iscariote na nagkanulo sa Panginoon. So ginamit din siya ng Panginoon sa, sa mga mahimalang ano, bagay. Dahil ba sa kanyang uh, kabanalan? Hindi po. Dahil pinili siya ng Panginoon at saka dahil sa kapangyarihan ng Holy Spirit, binigyan siya ng authority. Tandaan nyo, sabi ng Biblia, lalaki pa mga tandang ito sa mga nagsisampalataya. Pangalan ko magpapala sila ng mga demonyo, sasalita ng iba't ibang wika, at sino man ang mapatungan ng kanilang kamay, gagaling. Tandaan nyo yan. Kaya wala ho sa ano yan, wala ho sa, baka, magkaka, baka nagkakamali tayo, wala ho sa, sa sobrang pananalangin o sa impartation ng, ng ano, ng anointing ng, ng ano, ng tinatawag na great man, great man of God. Wala yan. Sa Holy Spirit pa rin yan. Sa Diyos pa rin. Kaya pagkagagawa tayo dapat nasa konteksto ng pagmamahal. Huwag natin i-set aside yung mga yung ibang mga lingkod ng Diyos dahil sa Sila ay hindi ginagamit doon sa ayon sa ministry mo, hindi sila, hindi nila naranasan yung ministry mo na ginagamit mo yung iyong mga kaloob spiritual. Hindi nangahulugan sila ay less sa'yo, mas mababa sa'yo. Huwag mo isipin yun, pride yun, kayabangan yun. I-chop down ka ng Diyos. Yun mahirap doon, i-chop down ka ng Diyos. Tanda mo, hindi dahil sa iyong kabanalan o sa dahil sa ikaw ay lagi ka nananalangin, pa-fasting, kaya, kaya, kaya kaya na ng Panginoon o inanuman na magpagaling, magpalas na, hindi po sa ganun. Tandaan mo, ulitin ko. Marami sa Biblia na ginagamit ng Panginoon kahit na ang puso nila malayo sa Diyos. Katulad ng una, si Judas. Sino pa? Si ano, si kinakausap ng Lord, si, si Balaam. Propeta yan. Very clear, kinakausap siya ng Panginoon. Propeta yan. So, ginamit siya ng Panginoon. So, siya ba'y mapanalangin? Hindi. Yung puso nyo nga, puro greediness eh. Kaya huwag kayo mag-isip na dahil sa very anointed yung ano yung leader nyo. Kaya kayo ginagamit ng Panginoon dahil sa ang tatay nyo ay, ang ibig sabihin, ang naging mentor nyo ay very tanyag or uh, very, ibig sabihin eh, ano siya kilala, very anointed yung mentor nyo eh. Ini-impartan kayo eh, anointed na rin kayo dahil sa kanya. Hindi po totoo yun. Dahil sa Holy Spirit pa rin. Kaya huwag kayo mag-isip ng, ng, ng dahil lamang sa tao. Lahat ng bagay na ginagawa natin, galing sa Panginoon yan. Kaya irespeto natin yung mga tao na mahal ng Panginoon at pinili ng Diyos. Hindi, walang less. Tayo less. Sabi nga ng Biblia, huwag niyo ikumpara yung ginagawa niyo sa iba. Kung kayo gumagawa ayon sa kalooban ng Diyos, magalak kayo. Dahil meron kayong reward. Pero hindi, hindi niyo dapat ikumpara yan sa ginagawa ng iba dahil sa sila hindi nagpapalayas ng demonyo o nagpapagaling ng mga karamdaman. Less sila sa inyo. Ha? Sasawayin kayo ng Lord pagka ganyan. Sasawayin tayo ng Panginoon pagka hindi nyo, hindi nyo iningatan yan. Sana naintindihan niyo yung aking sinasabi. Dapat lahat ng gagawin natin nasa konteksto ng pag- pag-ibig. Hindi po dahil sa gagawa tayo para matanyag o masabi na mas anointed tayo sa iba. Huwag ganun. Masama yun. Pride yun. Sana maintindihan niyo yung aking sinasabi, mga kapatid.